Kumain ka na.
Hindi pa ako.
Ha?
Hello, good morning, good afternoon. Anong oras na ba? Ayan, good evening na pala dito sa amin. Gabi ko ito yung voice over eh. So ayan, so luluto tayo ngayon ng one of my favorite na gulay recipes. Ito yung ating main ingredients. Sa ibang lugar, hindi ito kilala, hindi masyadong kinakain. Like, nung nasa Iloilo ako, sabi nung caretaker namin doon, di daw nila kinakain kasi daw lason. Well, dito sa amin sa Pampanga, Tarlac, at saka ibang Ilocano regions, eh, sikat po na gulay ito. Ito po yung bunga ng malunggay. So, babalatan na natin yung ating mga bunga ng malunggay. Tatanggalin lang natin yung outer part na layer ng skin niya. So, every time na puputulin ko siya, ayan, mga 2 to 3 inches yung haba, ipupull out din natin yung outer na skin ng ating, ano ba, parang bang balat, oh, yung balat ng gulay. Ayan, so tatanggalin natin yan kasi feeling ko mapait yan or matigas. Basta, <laughs> tinatanggal, binabalatan talaga siya yan. Para, ayan. So, pagkahiwa mo, puputulin mo siya ulit na ganun. Tapos pull out mo yung ano, yung balat. Ayan. So, ulit-ulitin mo lang yan hanggang matapos mo lahat yan. Tapos tatanggalin mo yung mga ibang green part pa na naiwan. Ayan, so babalatan, tapos hihilahin para ano. Ayan, para mabalatan siya hanggang sa dulo. Tapos, ayan, 2 to 3 inches, kakat mo siya, tapos babaliin, tapos pupull out mo ulit yung maiiwang balat. Ayan, so tawag dito sa amin, sa Kapampangan is agod. Agod kasi daw, hinahagod mo siya ng ngipin mo pagkakainin mo na.
Ano yung kanila kay RCA?
<laughs> Hindi ko alam kung totoo yon or ba sabihin, agod. Hindi ko alam tawag sa Ilocano eh. Tsaka sa ibang dialect. Hindi ko din alam sa Tagalog kung mayroong Tagalog term para dito. Siguro bunga ng malunggay lang. Sabi nung <laughs> ano, yung tito-tito namin dati sa work. Kaya daw tinawag na agod yan. Nung unang panahon daw kasi, nung marami pang sundalo sa Clark. Eh, yung mga sundalo Amerikano daw, kumain dun sa karinderya na kinakainan ng mga Filipino workers. Tas pinatikim daw nila yung gulay na to sa kanila. Tas sabi daw ng Amerikano, kasi nasarapan daw siya talaga. Sabi daw ng Amerikano, "What is this?" Tas pagkatikim daw niya, sabi niya, "Very delicious. Ah, good!" <laughs> Kaya na yun, naging agod daw. Pero ako, <laughs> tawa-tawa. Ako na rin tawa-tawa daw sa joke ko na yun. Pero visit. Ayan, so pwede nyo siyang ano, i-replay kung paano yung pagbabalat ulit. Kasi kung first time mong kakain, kailangan talaga aralin yung pagbabalat niya. So, ito yung mga kalahok na gulay natin na isasama natin. Pwede namang hindi lagyan ng ibang gulay, pero nasa ref natin kasi mga to, baka malanta lang. So, ilalagay na rin natin. Ito yung talbos ng kalabasa, tapos meron tayo ng bunga ng kalabasa. Ayan, so ganyan din yung pag ano doon. Babalatan mo lang din yung talbos ng kalabasa. Tanggalin mo yung ano, yung parang buhok-buhok niya. So itong <laughs> kasama natin yung talong, tsaka yung nakakatawa to ano, 4 na pirasong okra. Ayan. <laughs> So, punta na tayo dun sa ating kawali. Ayan, napainit na ako dito ng mantika. Tapos sasahugan nga na siya ng ano, konting baboy lang. 1/4 kilo ng pork liempo yata ito. Binili ng kapatid ko. So, pag nag-brown na yung ating <laughs> pork liempo, igigisa na natin yung bawang at saka yung sibuyas. Naalala ko yung joke ko. Pagpasensya nyo na. Ah, good. <laughs> So, pagkagisa nun, ilalagay natin kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Kasi, masarap ang agod sa kamatis. Sinabi ko yon, kaya sundin nyo. Wow. So, ayan. Pag nalanta na lahat ng kamatis natin sa pagigisa, ilalagay na natin yung ating secret weapon. Ito, paborito ko din to eh. Ito yung bagoong isda. Ayan, boneless na yan, so hindi na kailangan salain kung mga tinik-tinik. Usually galing sa Pangasinan. Opo, napakabango po niyan. Siyempre, lalawakan din natin ang ating sardinas. Yung malaki na spicy. Yung ating lagay. Tapos siyempre, di kumpleto pag di mo binanlawan ng tubig, yung lata. Yun yung pagsasabaw mo dun sa ating niluluto. Ayan, no. Tapos, lalagyan natin kalabasa. So, in order, yung pinakamatigas, yung pinakamahirap palambutin. Kalabasa, tapos yung bunga ng ating malunggay o yung agod natin. Sobrang sarap ng agod, guys. Kung di nyo pa natatry, I advise you. Tikman nyo. Lalo na sa mga lugar na hindi to popular, talaga nasasayang lang talaga siya. Pero dito sa amin, bago pa yung magbunga season sila, talagang mahal yung bentahan sa palengke. Ayan. So, isang way lang to ng pagluto. Meron pang ibang way para maluto yung agod natin. Usually, nilalagay ni mama sa kinamatisang baboy yan. Sobrang sarap din niya doon. So, ayan. Check lang natin siya kung malambot na. Pag nag-break na yung agod, pwede na siya nun. So, ilalagay natin yung pinaka-last gulay na natin. Yung ating dahon ng kalabasa. So, ayan. Konting pakulo lang din. Naluto na yung ating gulay.
Ang ganda ng itsura, di ba? Ang bango din yan. Sobrang bango ng bunga ng malunggay pag naluluto. So, ganito siya kainin, guys. Kasi nung sa Iloilo nga ako, kwento ko. Nagluto ako nito. Nagpakuha ako sa puno ng malunggay. Kumuha naman, tas niluto ko. Tas yung isang kasama namin, wala kasi ako nung kumain siya eh. Sabi sa akin, "Sir, bakit naman sobrang tigas ng sitaw?" Nguya daw siya ng nguya, hindi niya malunok. Kasi sobrang tigas daw ng gulay. Sabi ko, hindi naman kasi nilulunok <laughs> yung outer part niyan. So, kukunin mo lang yung malambot na part sa loob. Ayan, so, ayan o, bibiyakin mo siya, tapos i-slide mo siya sa ngipin mo para makuha mo yung laman niya sa gitna. Pwede rin siya sa kutsara actually, ayan o, pakita ko sa inyo. Ayan, so kakayudin mo lang yung malambot na part doon sa loob ng bunga ng malunggay. Ayan, so meron siya kasama mga buto, tas para may laman-laman sa loob. Ayan, ang sarap niyan, guys. Kung di nyo pa nasusubukan, subukan nyo pong lutuin yung mga bunga ng malunggay dyan sa inyo. Sobrang sarap na gulay, sobrang nutritious niyan kasi lalong-lalo na, ayun o, ubos ko na oh. Bye! Thank